Tara, let's do this. Magandang araw sa inyo lahat mga kasosyo. Ako pala si Lux Antonio at isa akong business and concept developer. Negosyante din ako at isa sa mga negosyo ko ay tulungan ng mga nagbabalak magnegosyo o kaya naman yung mga existing na mga negosyante para buuin, mas lalo pang improve ang business nila. So bakit namin ginawa tong channel na ito? Meron kasi kaming pangarap na ang bawat Pilipino ay magkaroon ng kanilang sariling negosyo, mapa-micro man yan or small enterprise. O kaya kung hindi man, at least magkaroon sila ng idea paano magsimula. Alam namin at aminado kami na mahirap magnegosyo. Pero sa kabilang banda kasi, naniniwala kami ang pagnenegosyo ay isa sa mga solusyon para matamasa ng isang tao ang buhay na gusto nila. Kaya ginawa namin itong channel na ito para magsilbing ilaw at gabay, maengganyo at sumuporta para sa mga nagbabalak o tinatahak ang mundo ng pagbibusiness. Tanggap namin kung hindi kami ang pinakamagaling sa larangan na ito. Actually, even until now, patuloy pa rin kami nag-aaral at nagsasaliksik para sagutin ang mga katanungan sa mundo ng pagnenegosyo na nagsisimula sa paano ba? But one thing's for sure, makakaasa kayo na gagawin namin lahat ng aming makakaya para ituro ang aming kaalaman and at the same time, magbahagi na lang din ng aming karanasan at mga natutunan sa lahat-lahat ng aming panalo at lalong-lalo na sa mga talo namin sa pagnenegosyo. Sabi nga ni John Maxwell eh, a wise man learns from his mistakes, a wiser one learns from others' mistakes, but the wisest person of all learns from others' successes. Now, if that makes sense to you, tara, samahan niyo kaming tuklasin ang iba't ibang mga bagay-bagay na pwedeng pagkakitaan at sabay-sabay na pag-aralan paano pasimulan mga ito. We're hoping na sana ay meron kayong matutunan sa aming channel na pwede niyo magawa or mai-apply sa inyong business. At kung gusto niyo po ang layunin at adhikain namin sa channel na ito, sana po'y suportahan niyo rin po kami by subscribing to our YouTube channel and also by following and liking our Facebook page at WaisPare. Hit the notification bell na lang din po ano, para naman po updated kayo sa lahat ng aming videos and contents na pwedeng-pwede nyo kapulutan ng aral. So, hanggang sa muli mga kasosyo, ako pala ulit si Lux Antonio, your wise pare nagsasabing sa pagnenegosyo, maging wise para umasenso.